Good morning guys, welcome to my Katukad Vlog channel. Ang araw natin ay araw ng Sabado. 24 tayo ngayon guys. Dito ko ngayon sa may Carmona, Cavite. At syempre, gagala na naman kami ng aking anak. Papunta kami sa may palengke. So yun guys, meron kaming bibilhin doon. At yun, pupunta tayo roon. At maghanap tayo guys ng mga ibang mga kukunin natin na mga magagandang lugar doon mismo sa may palengke. So tara guys, punta tayo. Medyo maambon-ambon guys. Punta kami ng palengke. Bagay, ano naman, nakikila naman guys yung ano, ambon-ambon. Sana lumakas para kahit paano eh, uwi tayo ng maaga.
May bagyo na naman kaya ulit?
Oh?
Parang may bagyo na naman po yata ulit eh.
Meron, meron. May bagyo.
Namimiss ko yung mga gamit mo anak eh. Pag naaalala ko yung mga gamit mo, minsan naasar ako eh. Sabi ko, hayaan mo na.
At least nakakapagpaano ko, nakanood ko na paunood ko.
May hinahanap akong tripod anak, yung mataba ng mga poste. Yun ang hinahanap ko eh.
Ay, kagaya sa akin dati. Yung bilog na matataba yung pataas.
Oo. Pero gusto ko naman mga 5 feet to 6 feet ang taas.
Ay nga po, yung kagaya po sa akin dati. Yung dinadala namin pumunta kami ng Baguio.
Yan ang hinahanap ko eh. Nasa ano yata yun, 600 yata mahigit eh.
Mura na yun, Papa. Yung bili ko dati nun, 1,2 yun eh.
Oh?
Yung malaki.
Yun ang hinahanap ko eh.
Sira na lang sa katagalan.
Eh, kakabili ko pa lang siyempre ng memory card. Kaya nag-ano muna ako. Importante yung memory card, eh, bago yung ano eh. This way.
Ay, tumila mo yan.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh, kung pinasakay tayo ng tricycle, another gastos na naman tayo. Andito kami nga guys sa ano, sa Carmona Public Market guys. Ayan. Napakalaki ng parkingan dito guys. Ayan. At pwede ka rin guys na mag-park dito sa may gilid. Meron mga parkingan dito.
Ay, pangarap.
Yun oh. Lalaki oh.
Ano bibili?
Ha? Ha? Plastic nang.
Oo, paano gagawin ko?
Ah. Dito sa lugar na to mga katukad friends ay mga kagulayan dito. Tapos nandito ay ang mga panggata. Yan. Niyog panggata. At hindi mawala guys ang mga asukal. Ito mga bigasan.
Bakit?
Ano pala ginagawa?
Oh, ganun ginagawa namin. Kandila. Kung wala yung ano, parang dinidiin.
Dito ka muna kay nanay. Doon ka muna kay nanay. Kunin ko lang yung tray.
Eh, wala na kaming perfect kasi ng blue.
Ngayon lang ako nakakita ng ano eh, paano sinisisi yung lagay natin.
Wala nang 124 at 100.
Ganun ginagawa namin nung bata pa kami. Kayang-kaya ko yan. Trabaho namin dati nung bata pa yan.
Upo ka lang doon, bebe.
Bilib na bilib yung anak ko. Ngayon lang daw siya nakakita ng ganyan. Sabi ko nung bata pa kami, ganyan ginagawa namin sa probinsya.
Ulo.
Ngayon lang daw siya nakakita. <laughs> Manila boy kasi, kaya ganun eh. Eh, sa atin, mga probinsyano, trabaho natin yan eh.
Yeah.
Anong ano mo? Anong province mo?
Antique.
Antique? Ah, Bisaya, di ba?
Kaya.
Di tayo magkakaintindihan, Bicol ako eh. <laughs>
Kaya intindi din ako Bicol konti lang.
Ang magkakaintindihan lang yata tayo sa salita, kain eh, no? Yung kaon.
Tao.
Oo, yan siya. Pag niyaya mo ko ng kaon, may maintindihan ko yan, sasama ako. Pero pag ibang salita na, hindi ko na <laughs> maintindihan. Ano pangalan mo?
Kenneth.
Ha?
Kenneth.
Hiner? Ah.
Kenneth.
Iner?
Kenneth.
Ah, Kinit? Ah. Shoutout sa'yo, Kinit. Nasa ano, nagbibideo kasi ako sa ano, ko, Katukad Vlogs.
YouTube.
Oo. Meron akong channel, Katukad Vlogs.
Ah, Katupad.
Katukad. Ah. So, shoutout kita dito sa aking video. Maliit lang na ano yan, na YouTube channel. Dito muna ako.
Sige.
Ha? Thank you, idol.
Ah.
So, ayun guys, tuloy tayo dito sa ating dami ko pa naman barya anak doon sa ano, sa pitaka ko.
Ano sa'yo? Ilan? Lagay ito? Ilan?
Ito ang makikita ninyo mga katukad friends sa ano, sa loob ng carmonamarket.
8 kilo.
At bibili tayo guys ng ano, ng bigas.
Dito.
58.
Ako pandan.
Medyo inaantok pa tayo guys, maaga tayong gumising kaya medyo pipikit-pikit pa yung mata natin. Hindi pa naman tayo guys maka-idlip dun kasi siyempre gising na yung mga tao dun sa amin. So mamaya na lang yata tayo makaka-idlip nito guys.
Ayun na lang ba?
Magandang umaga po. Paunawa lang po. Matagal na pong hindi pinahihintulutan.
Medyo umaambon-ambon na naman.
Purihin ang ating Panginoon. Glory to God. Kaya tayo ngayon
Magkano, sir? Good morning. Kaya sa kayo dito ng mga yarn, gano'n. Sa sunan? Ay, sige. Thank you.
Dito yata anak ko, mga hanger.
Ay, wala kayong mas maliit.
Purihin ang ating Panginoon. Glory to God. Kaya mga minamahal, tayo ay magpapatuloy sa ating pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. Purihin ang ating Panginoon. Kaya ito ang kalooban ng Diyos sa atin na ang kanyang mga salita ay lagi po natin mapag-aralan. Maging tapat sa
Pero pag tanggapin sana wala sa nangihingi.
Oo.
Kasi sabi nga pangaral libre.
Tama. Libre.
Libre lang yan. Wala dapat humihingi ka sa nangihingi.
Hindi ka pwede dapat magtanggap ng kahit ano. Maliban lang talaga pag bibigay sa'yo. Pero yung manghingi ka at meron kang dala-dala. Eh sabi nga sa kwento eh, kung halimbawa daw eh mayroong multo sa bahay ninyo, magdala ka raw ng ganyan. Ipakita mo raw sa multo. Ano ba tawag doon? Yung hawak-hawak nila?
Yung lagay ng ano-anong pera.
<laughs> Pag hawak-hawak mo raw yon, pagkatapos pag ipinakita mo raw doon sa ano, sa multo, kumakaripas daw ang takbo ng multo eh. <laughs> Wala raw siyang pang ano eh. Wala raw siyang pambigay eh. <laughs>
Pangbuko salad yung ano.
Dito guys, makikita ninyo mga senyorita. Yan. Makikita ninyo mga senyorita yung mga saging dito. At mayroon may papaya. Sige. Ano yan? Buko raw kami guys. Buko raw kami. Wow. Maganda dito kasi sariwang-sariwa yung ano. Pero galing pang Laguna yan. Galing pang Laguna. Kung nandito kayo mga guys sa may Carmona, halimbawa nangangailangan kayo guys ng ano, nangangailangan kayo ng buko, punta lang kayo dito sa may lugar na to. Nasa ano, likod lang sila guys ng ano, ng market ng Carmona. Ayan. Maaari kang dumaan guys sa may building 3, tapos papunta ka dito sa lugar na to. Tapos makikita mo guys yung tricycle dito. Tapos makikita mo na ito na mga prutasan dito. At bukod dito guys, meron din doon na ano na mga vegetable doon sa loob, banda roon sa may front niya. Pero yung mga nakikita niyo guys na may mga ilaw, ayan yung mga ano, mga tawag ba rito, mga isda. Yan, mga isda, mga karne, yan. Yan makikita ninyo. Ayan sila.
Okay, pwede yan. Bilog lang, tatlo. Oo. Gawin mo pa lang apat.
Sarap. Ay.
Ilan ba kami? Ah, lima pala. Lima pala kami.
Masarap guys. Malinamnam, matamis. Talaga ang lasang buko talaga.
Thank you. Ito po.
Doon tayo dadaan mamaya, di ba? Wala na kami bibilhin. At pauwi na kami guys. Eto guys yung ano. Ayun. Hinahanap ko yung motor. Yung motor ko. Motor mo palang ginamit. Sabi ko wala yata yung box ko guys ha. Sabi ko kasi nasanay kasi ako na pag umaalis, laging hinahanap ko agad yung box na mayroong ano, mayroong logo. Sabi ko, eh naalala ko nga pala yung sa anak ko palang ginamit na ano. Kasi ba anak yan? Ah, kasya. Ah, doon pala mga katukad friends sa kabila. Mga kainan pala yan. Ayun, sa may building 3, mga kainan. Makikita mo roon. Ang ganda pa kaya guys dito sa lugar na to. Tara.
Bago rin po sabi ko, ba't parang taas-taas ko no?
Ito pa rin mga katukad ang makikita ninyo sa may Carmona, Cavite. Sa aming pag-uwi. Mga malalaking mga puno pa rin. At hindi pa rin nawawala guys yung salitang probinsya. Bagamat hindi na ito probinsya. Ito po ay city na ngayon. Carmona City. Nasaan yung kuya? Yung lugar na yon?
Yung papuntang highway.
Ah, pa-highway.
Apo, yung highway doon.
Ah, yung nililikuan natin.
Apo.
Papunta sa inyo.
Apo, pag napasmod sa tulay na to,
Kaya pag papunta naman doon sa kabila, o dire-diretso. Ha?
Biñan Laguna.
Ah, Biñan Laguna.
Ang ginagawa pala namin mga katukad friends, ano, paikot-ikot lang pala kami dito sa part na to. So pag hindi ka lumabas sa lugar na to, maaari ka lang palang bumalik doon sa lugar kung saan ka nanggaling. Pero pag lumampas ka na guys sa may ano, sa may pinaka-highway na highway tawag doon kuya, no?
Highway.
Carmona na pala yon. Pwede ka na pauwi ng Dasmariñas. Ba't kaya magkaiba ang ano? Magkaiba ang angka saka nag-ano, no? Saka yung mamaneho. Ibang pakiramdam. <laughs> Para sinasabi mo eh, ako na lang ang magdadrive para mas safe pa ako. <laughs> Kagabi nung nagdadrive ako, gabi, sabi ko parang gusto ko nang tumakbo mag-isa. Ako lang mag-isa, ala.
Ibon. Ibon yun, Papa, di ba?
Tangay-tangay ni. Oh.
Ibon yun.
Dala-dala nung taong grasa.
Ba't ganun? Parang tok mo? Parang tok mo yung ibon na yun. Pero ba't puti?
Kalapati.
Kalapati ko ba yun?
Oh, kalapati.
Ay, wala na. Hindi ko ito ginawang ano. Wala na akong mabibili ng school supplies dito.
Binago na.
Opo. Ay, may bilang ng mga ano po, may school supply.
Kulang pa sa tayo, anak.
Di ba, pumunta ko na sa akin dito.
Ha?
Kala ko yung Nico.
Ah.
Kuya Nico.
Yun pa.
Pero doon kay Nico ng ano, panlobo. Panlobo. Opo. Thank you. <laughs> Kaya sila Kuya Nico. Nagmamadali na sila, magbi-display pa sila.
Baliktad pala guys yung ating hanggang dito lang mga katukad Press ang video na to. At kami nga ng aking anak ay nakapamalengke na kami. God bless you all guys. Bye bye.